Dito tayo ngayon kay Padre Pio. Dito sa, ano to? Tanay? Tanay. First time ko rito eh. Ah, akyatan to mamaya.
Pero exercise. Ah, ito ang church. Ang ganda naman dito.
Ang tarik. <laughs> Saan kaya mamaya daan pabalik dito rin?
<laughs> Pag, <laughs> pag medyo mahina-hina pagod na. Welcome, welcome here. Sa church.
Diyan ba daan? Ah. Ano yung sa baba nun, kuya?
Ano lang po yan, sir? Mga kubo-kubo lang po.
Ah, so dito rin ang daan pa paakyat.
Oh, paakyat lang din yan. Ikot lang po yan doon.
Pero dito na kami.
Ha?
Dito na kami dadaan. Basta kami bumaba.
Oh, pwede yan. Sa hagdanan, pwede rin ikot lang yan doon.
Ah, sige.
Paikot dun sa kabilang C R.
Thank you. Ha?
Pag dito ka. Pwede tayo dito.
Ano?
So,
Hmm? Sapot.
kaya
Sapot. Ah, ito yung hagdan. Ah, ito na.
uy, <laughs> yung ano mo, meron ng ano ng gagamba. <laughs> Galing ka bang gubat? <laughs>
Sa kanina, nasa mukha ko yan. Ngayon, nasa camera na. So, ayun. Ito lang din yung...
Yan ba yun? Ay, oo, yun yung C R.
Oo. Stairway to heaven na naman.
Ay, dito kasi.
Tara. So, yun. Puro sapot ng gagamba. <laughs> Diba? Diyan ka mag-C R, oh. Ito yung C R ng babae. <laughs> C R ng babae. Mag-C R ka, diba?
<laughs> Special yan.
<laughs> Grabe naman.
<laughs>
Ay, pinag-C R ka na, ayaw mo pa. Dito para kang hari talaga. Ah, para kang reyna talaga.
Pero, <laughs> pero dyan tae lang. Pag medyo matagal ka.
Bawal ihi. Maliit lang pala siya. First time ko makapunta rito.